Mga vlog.
So do karon amo jang amon nga alupe, ah, tanawan nyo. May ara nga tag singko kay nubo-nubo gawa dya. Ari tag
Say! Ang flashlight na ulo.
Trapuhi.
kinse guro ni. kinse ni kay tas taas.
Trapuhi.
Ari singko bisan tas taas di gamay pa iti daw guro gamay sigwa, niwang sigwa.
Oo, trapuhi.
Trawis.
five point five.
Ari trese ni. trese, trese. So okay. Sino mag-order ning amon nga alupe? Ah, aton tanawon kung paano ini ginatimpla. So puti ni nga kamuting kahoy. May ara lang nga kalamay, gipugaan namon ni guys kay pertika ng pait-pait ba.
Tugaya mong kutsara, be.
Tapos gibutangan namon gamay nga lubi. Tapos uh, uh, gamay-gamay man nga sipon. Kaya ti amon nang ga panamit mo. Ay butang nanay. Tapos amo na ang process paano. So karon guys, tuturuan ka namin kung paano magaputos ng ibos. Alupi. Ah, alupi. Ano ni sa English?
Alo, Pina.
Ah, ano ang kwan? Ano ang kamuting kahoy?
Kasaba, kasaba.
Cassava wrapped by the banana. <laughs>
<laughs> Cassava with banana wrapper.
Wrapped by banana. So <laughs>
Ano daw?
so
Kilala.
Sino ya? Ito naman.
so gimikos-mikos lang namin ito with sugar, one half sugar sa isang hektaryang kasaba.
Araw mas gamay.
So, namit ni. Namit ni kay, oh, pareho na, alain kita na yan. <laughs> Alain kita na panglupot na.
Sunod ko si ate.
<laughs>
Ate.
Habta, habta.
Ha?
Habta. Sa pag-amo mo pa sini oh, pag sa umpisa mo
With feelings. With feelings di
Uy.
nga pag-amo sini oh, dapat hugot mo siya.
paglupot ya.
Nan. Di ba, di ba namit mo basta hubot no pagluto yan, no?
Dapat hugot ang mo siya oh. Mm. Hugot basta hugot.
Ah, basta ka.
Nami kita na to kung hugot pamatyagan wala to.
Oh. <laughs> Apa bang luto sina guys? Ah, nang mikos-mikos ah!
Ah, ganun.
Ara!
Oh.
Arak le nan! <laughs>
Ah?
Lala.
Oh.
Nan! Ano, ano, ano?
Wow! Wow!
Yeah!
Kasi pag hindi mo yan iganyan-ganyan, hindi yan huhugot.
Oh. Goto, goto.
Um, kaya hindi magbilog-bilog eh.
Wow, okay, okay. So, gingaling ni namon, giniling. Giniling ito namin sa uh, machine, ano ganin ni pagtawag?
Yung kuskus ito. Lata ng tinapano. <laughs> Kan mas machine can.
Sa grinding machine.
Condense.
Ato ito.
Condense ran.
Oh. Ito yung grinding machine namin, guys. Machine, guys. Oh. Para siyang machine gun. Uh, made by Uh,
Condense.
hindi, tinapa.
Condense na.
Condense na.
Oh, condense para matamis-tamis. Ir, grabe. Amo ning mga master cooker.
Master of putos-putos.
Master putos-putos. So ang isa man namon kakaupod, nagaluto sang are. Balaan nyo kung ano ni. Um,
Ano na natin ng dahon?
atsal, dahon ka atsal. Arya, manik, alam nyo na.
Tinula.
At tinula. So, amo lang na anay ang amon ginaluto kay karon maluto kami sang asusina.
Tinula pagkaon
As of
As of now,
Oh.
now,
As of now.
Tinula. Tinula guys, sudan sang tinuli.
<laughs> Ari, pila ka kwani ka oras.
<laughs> hindi <laughs> Palestine
So actually pwede ni siya imon nga ah tagnik ning itong bilog gani aripahol.
Cassava cake. Ari pahol. Ay, oo.
O diretso na ni siya. Aripahol.
Ari pahol. Hindi na pinutos ng ano.
Kag ari ang amon nga sukil ko. Oh, amo na siya. Oh. So aton tan-awon karon kung paano ini siya ipartihon. Uh, ulan.
Ayan.
Imo, akon, imo, akon, iya, iya, akon,
Anda.
anda.
imo, anda, kananda, daya, ana. So, amo ni mag-isip ang kuan karay ah, guys. Kung mag-isip ang English sa English, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tagalog, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, pulo.
No, anom, anim.
Ay!
<laughs> Huwag tayo mag...
<laughs> Ilonggo!
Huwag tayo magpagusto dyan ba?
<laughs> Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Ilonggo galit ang ina, ganon.
Ganon?
So, sa Intsik, set nang sa si go rak set quit go chop. <laughs> Ah, di ba? Set nang sa si go rak set quit cow chop. Ah, set nang sa si go rak set quit cow chop.
Isa?
Na sa sa kray a amo ni nami. Ana, anda, daya, ana. <laughs> Kananda, akon, daya.
Hindi ako nga.
<laughs>
Akon daya.
Ana, aken, aken, ana.
Ang Surigao nun, paano mag-spelling sang mon?
Okay, bye-bye. Mon?
Surigao nun.
Sang?
Surigao nun.
Sang ano?
Mon.
Paano mag-spelling sang mon?
M.
Ay, ah, daw nakabati ko sina. Nabuhol man to, pastor?
Ha?
Buhol?
Bahol ba ba?
Ah.
Eh, ano to?
Bahol nga, um. <laughs>
Ah, kanti ya, ay, tunggol na ya.
Bahol nga oh.
Bye-bye.